Ang bait mo talaga. Talaga ako natagtataka sa'yo.
Huwag lang tayo kukunin ni Lord, ayos lang.
Ayan, no? Ang sarap niyan. May talong. Talaga ako'y, hindi ka nagsasawa sa talong, ano?
Siyempre.
Paborito.
Paborito.
Paborito mo yan. Yan, ayos yan. Ito ulam ko mamaya. Hiningi ko at wala akong ulam ngayon eh. Kumain ako dun, oh. Ang sarap. Lumi.
Pare, lumi. Almusal mo?
Oo. Almusal. 30 pesos. Busog na busog ako eh. Ang laki doon sa ano.
Mura nga doon, no? 20 pesos para naman. 20 lang. Ito, 20 pa naman. Nakabili nga dati.
Nakabili ako dati.
20 lang para manok.
Oo,
Di ba tatlo lang yun?
Ah, Jeff, ano, Jeff?
Dagdagan pa. Ginawang apat.
Ayun, oh.
Oo.
Ayun, oh. Ayun, oh. Kain, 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 kain talaga ito si, ano.
Pawas ako.
Tulig talaga. Sarap ng tulog ko kagabi. Nakabilog na naman ako. Buti umabot pa yung ano, yung aking cellphone. 9%. Habang nagcha-charge, nakachat ko si ano, tapos sabay takbo sa bakery.
Pass out na.
Iba talaga, iba ka talaga. Magpakabusog ka, ha? Ayaw ko ikaw ay napapagod, ha?
Kasi pag nagutuman ako, natutulig ako eh. <laughs> Kaya hindi ako pwede magutuman eh.